Tatlong bangka magsasabay-sabay ang takbo.
Te, may pagkain pa tayo. Bigyan natin ako. Pagkatapos po ng takbong ito, yan po lahat ng talo ay walang uwi. Yung lahat po ng talo. Ayan po, tatlong matutulin na bangka po naglalaban na yan. Isang salong, isang hukay Calatagan, at isa pong balayan.
Yo, patay ang makina! Patay! Ay, hindi. Tuloy-tuloy. Ayun! Dumukot na nila! Dumukot na! Ay, namatay!
First over! Ah, mga kasama! Upo na lang po tayo! Huwag na po tayo tumayo! Mga kasama, nauna tayo! Isa! Nauna na yung Sting!
Kalag na naman.
Yan! Namalyan na rin! Naunguna po ang ating B two!
Mamatay yan.
Hukay Calatagan po, B two.
Dito, nangunguna.
Di na.
Ayan, pautik-utik.
B two! Win!
Pautik-utik ang takbo. Pabalik na. Pabalik na ang ano, kalaban. Ayun, ayun, pabalik na, oh, pula asul.
Mga kasama po namin manonood, paulit-ulit po at sa init po ng panahon, meron po tayo dito ng tubig. Dito, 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 dito. Okay na dito.
Okay na. Tsaka mga kasama po ulit naming manonood.
Wala, talo. Banana B two.
Yung lahat po ng mga natalo sa first elimination round ng mga hinete, pakipunta po dito. Tayo po ay maling magbubunutan.